Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action crime film na Avengement. Tara na't panoorin natin. Isang makulimlim na araw, isang preso na nagngangalang Cain ang ineskorte ng mga pulis patungo sa isang ospital upang bisitahin ang kanyang ina na malubha ang kalagayan. Huli na ang lahat ng sabihin ng doktor na patay na ang ina niya. Hiniling niya na makita ang labi ng kanyang ina. Sumunod na eksena ay kinulata niya ang mga escort na pulis tapos ay tumakas siya. Lumipat ang eksena kung saan ay tinungo niya ang isang bar. Hindi siya pinayagang makapasok ng dalawang bouncer. Sa bilis niyang sumuntok ay na-knockout niya ang dalawa bago pumasok na parang walang nangyari. Umorder siya ng beer sa may edad pero mukhang may asim pa na bartender na si Bez. Habang umiinom siya ng beer ay narinig niya ang usapan ng isang grupo sa kabilang lamesa. Sila ay ang mga gangster na pinapalipas muna ang mainit na sitwasyon matapos mapatay ang isang miyembro nila na si Rook. Isa sa miyembro ng gang na si Toon ay kinwento ang madugong engkwentro nila sa kriminal habang nagbebenta ng droga. Nang makita nila ang di kilalang tambay sa lugar ay kinumpronta ito ni Rook. Sunod na tumambad kay Toon ay ang kriminal na hawak ang putol na kamay ni Rook. Ipinagyabang ni Toon kung paano niya inatake ang lalaki kaya tumakbo ito. Nang balikan niya si Rook ay patay na ito. Hindi napigilan ni Cain na humalakhak sa pagyayabang ni Toon. Kinutya niya ito at pinagdudahan ang katapangan. Uminit ang sitwasyon ngunit napigilan ito ni Bez. Nang ituloy ni Toon ang pagyayabang ay di na nakatiis si Cain at inamin ang totoong nangyari kung saan nagtatakbo si Toon sa takot, matapos makitang tinag-an niya si Rook. Bago sumiklab ang gulo ay inawat ni Bez si Cain at mga gangster. Nang magdesisyon siya na palabasin si Cain ay biglang inatake siya ng mga nagkamalay na bouncer. Di umubra ang mga ito sa kanya, at upang tuluyang matakot at makilala siya ng mga gangster ay naglabas siya ng shotgun. Nagtanong siya kung nasaan ang boss nilang si Lincoln. Ilang saglit pa ay lumitaw ang kanang kamay ni Lincoln na si Hyde. Pati siya ay na-hostage ni Cain. Ipinakilala ni Hyde si Cain bilang nakababatang kapatid ng boss nilang si Lincoln. Sa kabila ng pagiging hostage ay may natitirang tapang si Hyde na kinutya si Cain sa sinapit niya sa bilangguan. Walang ano-ano ay isang bouncer ang sinugod si Cain ngunit nawasak lang ang kanyang tuhod. Nagsisigaw sa sakit ang bouncer kaya pinatahimik niya agad ito. May pag-aalinlangan si Hyde na si Cain ang pumatay kay Rook. Upang mawala ang pagdududa nila, inilabas ni Cain ang putol na kamay ni Rook na nasa selyadong plastic. Nagulantang ang lahat sa nakita maliban kay Hyde na nagsabi na tumibay si Cain sa bilangguan. Sumagot si Cain na hindi ang bilangguan ang nagpatibay sa kanya, kung hindi siya at kapatid niyang si Lincoln. Tapos ay pinalo niya ng shotgun ang mukha ni Hyde. Nawala ang tapang ni Hyde ng panandalian at hiniling kay Lincoln na pumunta doon.
Pinakalma ni Cain ang lahat at sinimulang magkwento kung bakit siya nakulong. Ilang taon na ang nakalilipas, nilapitan ni Cain ang kapatid niyang si Lincoln upang umutang ng puhunan para makapagsimula ng negosyo. Walang tiwala si Lincoln sa kapatid dahil malaking pera ang natalo sa kanya at mga kaibigan niya tuwing lumalaban si Cain sa MMA. Pagpapautang ang negosyo ni Lincoln ngunit nagsabi siya sa kapatid na hindi siya nagpapautang sa kadugo niya. Dismayado si Cain sa inasal ng kapatid. Nang papaalis na siya, nagsabi ang kapatid na papautangin siya sa isang kondisyon. Desperadong sumang-ayon si Cain at sinunod ang kapatid. Pinapunta siya ni Lincoln sa opisina ni Hyde upang alamin ang kailangan niyang gawin. Nagbigay ng instruction si Hyde. Sinabi niya kay Cain na may uutusan siyang babae para i-deliver ang item na nasa itim na plastic. Ang gagawin niya lang ay abangan ang babae sa daan at agawin ang item na ide-deliver nito at ibalik sa kanya. Sinunod ni Cain ang simpleng misyon. Inabangan niya ang babae at inagaw ang ide-deliver nitong item. Parang desperado ang babae na hinabol siya. Sa kasamaang palad ay nabundol ang babae at naaresto siya ng mga pulis. Pagdating sa presinto ay kinausap siya ni Detective O'Hara. Napag-alaman niya na si Hyde at kapatid niyang si Lincoln ay mga scammer. Nagpapautang sila sa mga taong gipit. Kapag hindi makabayad ang may utang sa kanila ay uutusan nila ito na mag-deliver. Lingid sa kanilang kaalaman ay may tauhan sina Lincoln at Hyde na aagawin ang pinadeliver na item sa kanila. Palalabasin nila na malaki ang halaga ng nanakaw na item. Isasama ito sa utang nila dahilan para lalo silang mabaon sa utang hanggang sa makuha ng scammer ang bahay, sasakyan at ari-arian nila. Sinubukan ng detective na kumbinsihin siya na tumestigo laban sa kapatid niyang scammer ngunit nanaig ang lukso ng kanyang dugo. Bukod pa dito ay sinabi niyang wala siyang alam sa ilegal na operasyon ng kapatid. Kasunod nito ay pinaubaya siya ng detective sa malupit na si Sergeant Evans para sa isang interogasyon. Di pa siya tinatanong ay agad siyang inumbag nito. Nakaposas man ay nagawa niyang makapanlaban ngunit sa huli ay di umubra ang kanyang kasanayan sa sarhento. Natagpuan niya ang sarili sa kulungan ng Belmarsh na kilala bilang pinakamarahas na kulungan sa England. Mahirap para sa katulad ni Cain na walang criminal record ang makulong doon. Sa unang araw niya ay agad siyang kinumpronte ng isang bilanggo na malaki ang katawan. Patas niyang nilabanan ang lalaki hanggang sa matalo niya ito. Ngunit may kasama ito na nagawang masaksak siya sa likod. Sugatan man, patuloy niyang nilabanan ang magkakakosang preso na pinagtulungan siya. Di nagtagal ay nahawakan siya ng mga ito dahilan upang malagas ang kanyang mga ngipin at mawalan siya ng malay.
Bakal na ngipin ang kinabit ng dentista na nagustuhan niya upang katakutan siya. Isang araw ay binisita siya ng kanyang ina na nag-aalala sa kanya. Sinabi ng ina na walang pakialam ang kuya niya sa kanya dahil siya ang may kasalanan kung bakit siya nakulong. Nasaktan siya sa narinig dahil si Lincoln at kanang kamay nito ang may kasalanan kung bakit siya nasa bilangguan. Gayunpaman, gusto niyang makita ang kapatid upang magkausap sila. Lumipas ang mga araw, hindi nagparamdam ang kapatid hanggang sa napagtanto niya na kailangan niyang tumayo sa sarili niyang paa sa malupit na mundong ginagalawan niya. Muli ay pinagtripan siya ng dalawang preso. Hindi nila akalain na may kalalagyan sila sa palaban na si Cain. Dahil sa insidente ay dinagdagan ng isang taon ang sintensya niya. Nagsabi man siya na dinepensahan niya lang ang sarili, hindi ito pinaniwalaan ng mga opisyal. Nanggalaiti si Cain sa galit at pinagmumura ang warden. Tumatak sa kanyang isipan na habang nasa kulungan siya ay kailangan niyang maging matatag. Maging matibay at handa sa anumang laban na kanyang haharapin sa mga bilanggo na halang ang kaluluwa. Lumipas ang panahon, ultimo ang utak niya ay nagkakalyo na at ang katawan niya ay nasanay na sa sakit. Ito ay dulot ng paulit-ulit na pag-atake sa kanya ng mga kasama sa loob ng kulungan. Ipinagtataka niya kung bakit siya lang ang pinagdidiskitahan ng mga kasama. Isang araw, nang makulatan niya ang isang bilanggo, nanginig ang kanyang kalamnan nang malaman niyang 20,000 pounds ang pabuya na ibibigay ng kapatid sa sinumang makakapatay sa kanya. Sumiklab ang galit ni Cain sa natuklasan. Ito ang nagtulak sa kanya na maghiganti sa kapatid at sa mga taong kasabwat nito. Maraming bilanggo ang determinadong patayin siya. Minsan ay gumamit ng kemikal ang isang preso upang sunugin ang kanyang mukha. Halos hindi na niya makilala ang sarili sa mga natamong sugat. Ang tanging layunin niya na lang ay makasurvive sa walang katapusang karahasan sa loob ng kulungan. Sa tuwing mapapatrobol siya ay nababartolina at nadedagdagan ang sintensya niya. Nagpatuloy ang paulit-ulit na karahasang ito araw-araw sa loob ng 3 mahabang taon. Isang umaga, hindi inaasahan ni Cain ang pagbisita ng ina. Ipinaalam nito sa kanya na may cancer siya at baka hindi na sila gaanong magkita. Hindi masabi ni Cain ang pagtataksil ng kapatid dahil ito ang nag-aalaga sa kanyang may sakit na ina, kaya kinimkim niya na lang ang nararamdamang galit. Nang minsan siyang maospital, pinasyalan siya ni Detective O'Hara upang patuloy siyang kumbinsihin na tumestigo laban sa kuya niya. Para makita ang ina niya, nakipagkasundo siya sa detective na tetestigo siya laban sa kapatid, sa kondisyon na payagan siyang makita niya muna ang ina sa ospital. Hindi nila alam na ito ang paraan ni Cain upang makatakas. Di nagtagal ay binigyan ng pahintulot si Cain na makita ang ina sa ospital ngunit hindi na niya inabutan ito ng buhay. Ikinwento niya sa mga bihag niyang gangster kung paano niya natakasan ang mga bantay. Nakaposas man ay nagawa niyang makulata ang dalawang bantay sa loob ng elevator. Nang harangan siya ng empleyado ng ospital ay inulo niya ito, tapos ay tuluyan na siyang nakatakas.
Hindi napigilan ni Hyde na humanga na may kasamang pangungutya sa katatagan niya. Di mapakali si Toon na nagsabing kailangan niyang mag-CR, na sinundan pa ng isa. Inutusan sila ni Cain na umihi sa bote at umeb sa suot nilang pantalon. Di nakapagpigil si Hyde sa laro ni Cain at nagsabing gawin na niya ang gusto niyang gawin. Bilang tugon, pinaluhod siya ni Cain at binalaan na patatahimikin siya sa susunod na magsalita pa siya. Di nagtagal ay pinagbuksan ng pinto ni Bez ang boss na si Lincoln at tatlong kasama nito. Naging mabait ang pagsalubong sa kanya ng nakatatandang kapatid. Sinabi ni Cain na sa pagkakataong ito ay hindi na siya magpapauto. Pinatanggal niya ang mga bagay na nasa katawan nila. Bago gawin ang susunod niyang hakbang, ikinwento niya sa kapatid ang impyernong pinagdaanan niya sa bilangguan ng dahil sa kanya. Inamin ni Lincoln na kasabwat niya ang sarhento at ayon dito ay plano niyang ibulgar ang ilegal na operasyon nila. Pinagsabihan niya si Lincoln na bakit mas pinaniwalaan ang ibang tao kaysa sa kanya na sarili niyang kapatid. Sinubukang tawagan ni Lincoln ang sarhento ngunit sinabi ni Cain na pinatay na niya ito. Sinubukan niyang kumbinsihin ang kapatid na magsimula ng panibagong buhay. Ngunit hindi bumente kay Cain ang matamis na pananalita ng kapatid. Ito ay dahil hindi lang siya ang biktima ng kapatid. Marami itong biktima na nasira ang buhay at nawalan ng tirahan. Sinisi ni Hyde ang mga biktima na nagpaloko sa kanila. Hindi nakapagpigil si Cain at pinasabog ang ulo niya. Nagulantang ang lahat sa nasaksihan. Sunod na ginawa ni Cain ay ipinakita niya sa kapatid ang natitira nitong pera na 1,500 pounds. Sinabi niya na matapos niyang mapatay ang tiwaling sarhento, pinuntahan niya ang accountant ni Lincoln na si Stokes. Nakipagkasundo siya sa accountant na hindi siya masasaktan at pamilya niya kung ililipat niya ang 2.2 million pounds na pera ni Lincoln sa bank account ng mga pamilyang biktima ng panloloko nila. Natandaan niya ang mga pangalan ng mahigit 100 pamilyang biktima nila habang nasa Bartolina siya. Dahil paulit-ulit niyang isinulat sa dingding ang mga pangalan ng mga ito hanggang sa matandaan niya ang lahat ng biktima. Ito ang nagbigay sa kanya na motibasyon upang mabuhay. Mabuhay upang tulungan ang mga taong nagdusa dahil sa pang-i-scam ng kapatid niya. Sinabi ni Cain na naging makabuluhan ang mga hirap na dinanas niya sa kulungan dahil sa huli ay nakagawa siya ng tama para sa mga pamilyang biktima ng mga taong mapagsamantala. Naniniwala si Lincoln na doon na magwawakas ang buhay ng kanyang kapatid dahil 10 sila laban sa kanya na nag-iisa. At dalawa na lang ang natitira niyang bala. Subalit mariing sinabi ni Cain na kailangan niya lang ng isang bala upang pasabugin ang ulo niya. Patuloy na kinuha ni Lincoln ang atensyon ng kapatid habang si Bess naman ay kumuha ng bote at pinukpok ito sa ulo ni Cain. Nagawa niyang mabaril ang isang bihag tapos ay natabig sa kanya ang shotgun. Inulan siya ng bote hanggang sa mabigyan ni Bez ang mga kasama niya ng pamalo at patalim upang malupig siya. Umaasa sila na kaya nilang daigin si Cain pero nakakagulat ang tatag at galing ni Cain sa pakikipaglaban.
Tumakbo palabas si Toon at nang bumalik ito ay may dala siyang machine gun. Ginamit niya ito at himalang hindi tinamaan si Cain. Nagawang maagaw ni Cain ang machine gun sa kanya at ginamit ang natitirang bala sa kanilang lahat. Patuloy niyang nilabanan ang mga natitirang tauhan ni Lincoln. Mabugbog man siya ay nanatili siyang matatag hanggang masaksak siya sa likod. Hangga't nakakatayo siya ay hindi niya tinigilan ang lahat ng umaatake sa kanya. Sa huli ay napatumba niya ang lahat maliban sa kapatid at kay Bez. Bago harapin ang kapatid ay uminom muna siya ng beer. Sinabi ni Cain na tapos na ang maliligayang araw ng kapatid niya. Habang hawak ni Lincoln ang shotgun, tinanong siya ni Cain kung bakit niya nagawang ipapatay siya. Sumagot si Lincoln na siya ang dahilan kung bakit nawawala ang respeto sa kanya ng kanyang mga tauhan at mga kaibigan. Tapos ay kinalabit niya ang gatilyo ng shotgun na wala na palang bala. Sa galit ni Lincoln ay inatake niya si Cain gamit ang patalim na binigay ni Bez. Nagpambuno ang dalawa sa patalim na hawak ni Lincoln. Sa huli ay natalo ng lakas ni Cain ang kapatid dahilan upang maitarak niya ang hawak nitong patalim sa kanyang sarili. Hindi pinatulan ni Cain si Bez kahit pa may intensyon itong saktan siya. Sa halip ay lumabas siya at naupo sa isang tabi. Sumunod na eksena, makikita ang isa sa mga biktima ni Lincoln na tumanggap ng tseke mula sa bangko. Nasorpresa siya sa nakitang halaga na nakasulat. Nakarating sa kaalaman ni Detective O'Hara na may naibalik na pera sa mga nabiktima ni Lincoln. Sa huling eksena, ipinakita si Cain na masaya sa nagawa niyang mabuti sa kapwa kahit pa ang kapalit nito ay ang kanyang sariling kaligtasan.